Pagpalang gabi sa inyong lahat, mga brad, mga ate, kuya, idol. May isi-share naman po ako sa inyong panibagong orasyon. Ito ay magagamit po nyo sa araw-araw, sa mga palaging nagtatrabaho, mabigat, sa pinagtatrabahuan, o hindi mo maiwasan po yung sasakit po yung ating mga buong katawan, balakang, bewang. Sana po tangkilikin po nyo itong aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. At nasa mabuti po kayo kalagayan palagi, malayo sa sakit, disgrasya, kapahamakan. At palagi po tayo manalangin sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Siya po ang may alam ng ating kapalaran sa buhay. Sana ko po, bago ko po umpisan po ang aking ibabahagi po sa inyo. Ito'y subok na subok na po ito. Usalin po sa isip lamang at ihip sa palad na may langis at ihilot sa balakang o baywang. Bago ko po umpisan po ay shout out po sa inyong lahat, lalo po kay Bike Tayo, Kabayan Berlindo Palisok, Atina Lustre, Daddy Jun, Masuhin Mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Faustino, Gloria, Lorraine Castillo, God bless sa'yo. Maria Ras, Melo Maranan, Ed Gons, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po sa inyong lahat. Bago ko po umpisan po ay ma-subscribe po kayo at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Orasyon masakit na balakang at bewang. Una sa lahat po ay magdasal ng Ama Namin at Luwalhati at isunod po ang orasyon nine times. Dasal po tayo sa ngalan ng Ama at Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang dinadasal ko palagi dito ay sana po pakaingatan po nyo, tandaan nyo ang original na Ama Namin. Ito po yung original na Ama Namin ang aking dinadasal na sana po pakaingatan po ninyo kung ito ay napakabisa pong Ama Namin.
Narito po ang Ama Namin. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad na sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurian magpakailanman. Amen. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon ng nine times. Narito po ang orasyon. Cremandex, Cremiandex, Cremiandex, Cremandex. Nine times po. Tapos ipo sa palad na may langis at ihilot sa balakang o bewang para mawala po ang sakit. Pwede po rin ito ihilot sa buong katawan. Usal-usalin niyo po lamang ang orasyon na ito. Napakabisa po ito. Kahit isang kon lang po, napakabisa po. Subok na subok na po. Sana po pakaingatan po itong mga binabahagi kong mga orasyon. At pamahagi po sa iba para may magagamit po sila sa araw-araw. Kung nagdi-devotion po kayo, pwede niyo pong isama to, mga ito, para lalong bumisa po. Shout out po sa inyong lahat at mag-subscribe, mag-like and share. At pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.